Welcome po muli sa ReyesAtipenFarm. Ayan, so July 3 po, 2023 ngayon. Sa video po na ito ay magbibilang po tayo ng mga dragon fruit sa isang poste. So ilan nga bang dragon fruit ang pwedeng ibunga sa isang poste ng dragon fruit? So ito ipapakita ko po sa inyo is ito yung mga 3 years old po namin. So meron din po kami mga 5 years old at meron din po kami mga 6 years old. So habang tumatagal po yung dragon fruit, mas dumadami pa yung bunga. So ibig pong sabihin, yung mga 5 years old po namin at yung mga 6 years old po namin is mas madami pa po ang bunga nila. So dito po tayo sa mga 3 years old po namin. So tingnan niyo po. Magbibilang po tayo. So sampulan natin itong isang poste. So simula po tayo dito. By the way, ito nga po pala is namukadkad sila mga siguro 2 to 3 days ago po. So mga 3 days pa, tatanggalin na po namin itong mga flower blooms na ito kasi po pagbabahay ng mga insekto. So minsan cause pa ng mga fungus kasi nga syempre magda-dry up siya din yun. Titira yung mga insekto, mga langgam, mga kung ano pa. So magbibilang po tayo. So simulan ko po dito ha. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Sige, lapit lang. Sige, lapit lang. 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 45, 6, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 67, 68, 69, 70, 1, 72, 73, 74, 76, 77, 78, 81, 82. Mga 84 po. Ayan. So, mga 84 po sa isang poste pong yon. So, itong katabi po niya. So, testingin po natin, no? So, subukan natin. Dito natin umpisahan. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 54, 56, 58 po. So, 58 po dito. So, iba-iba po sila na. So, dito po tayo sa isang poste po ulit. So, dito na tayo umpisahan. 58. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 32, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 48.
49, 50, 51, 52, 53, 54. Ayan, so nag-average po siya ng 50 plus sa isang poste po. So ipakita natin yung ibang mga to. So, at least para makita niyo po yung mga evidence, no? So nag-average po isang poste ng 50 plus na bunga. Pero ito po yung catch. Yung mga unang mga bunga, gaya po nito, okay lang po yung mga to. Yung mga ganito po. Pero yung kwan po, ano, may yung isang araw na yung June 30, namukadkad po yung 1,400 na mga ganito po. Yun nga lang at umulan siya. At yung isang pagkakamali po namin, no, hindi po kami nakapag-ipon ng pollens. Eh, biglang umulan po ng napakalakas, yung parang bagyo. So yung 1/4 po na yun, na-wash out po yung mga pollens niya. So ito po yung mga yon. So malalaman po namin mga 2 to 3 days kung magtutuloy sila or malalaglag. For sure po yung magtutuloy, siyempre automatic maliliit po yung mga bunga. Parang mga sibuyas or mga 1/4 up to 1/4 kilo na lang sa yung isang bunga. Ganon ang problema kapag naulanan ang dragon fruit, kapag namumukadkad sila. So yun, ang estimate sana namin dito kung halimbawang kung maganda sana yung bunga niya, ngayong month of July, iaabot po ng more than 1,000 kilos yung mahaharvest po namin sa aming 101 na poste. Ayan, eh, kaso medyo minalas-malas kami yung batch ng 1,400 na flower blooms, kaya syempre mababawasan na. Ang kagandahan lang no, nung sumunod po na gabi, may 700 plus po na namukadkad, eh hindi po umulan, eh yun, ang dami pong bees. So babawi, malalaki po yung mga bunga. So tip po ha, at actually hindi pa namin nagagawa, gawin natin lahat. Mag-ipon po tayo ng pollens. Kunwari may namukadkad po, mag-ipon po tayo ng pollens at yun po ang gagamitin in case na umulan na namukadkad yung mga dragon fruit. So kailangan po talaga, napaka-importante po na mag-hand pollinate po tayo. Ito po yung i-dip yung mga pollens. Wala kasi tayong brush. Brush po ang ginagamit doon. Ito po, meron po siyang, di ba kung nasa mga dragon fruit owners, meron po yan yung parang diretso na kanya. Doon i-dip yung mga pollens po na iyon. So pasyalan po natin yung farm po namin. Ipakita ko na rin po yung maintenance na ginagawa po namin, no? Dito sa farm po namin, kung mapapansin po ninyo, ayan yung mga plant boxes, no? Ayan, napakakapal po ng mga damo nung mga nakaraang araw. So, nilinis po namin yan. So, after po niyan, eh, magagrass cutter po. So, dito lang po sa baba, kailangan mag-grass cutter. So, inuuna lang po kasi namin yung mga 6 years old po namin.
Ayan, so kailangan po talaga mag-maintain tayo ng maayos. Tapos, kung mapapansin nyo rin po, meron na kaming mga fruit traps na inilagay dito sa aming dragon fruit farm. Dati po kasi wala kaming fruit traps, may mga fruit flies na pumupunta. So ngayon po halos wala na. Halos wala na mga fruit flies na napunta sa amin kasi nga na-trap na sila, nahuli kumbaga. So napaka-importante maglagay po kayo nun. Ipakita rin natin. Ipakita rin po namin. Ayan, no? So ito po yung ating fruit fly trap. Ayan. So sa loob po niyan, meron pong lagayan ng liquid, anong tawag nito, yung inaamoy ng mga attractant. Liquid attractant, nilalagay po sa bilog na ito. Yan, so maliit lang yun na liquid ilalagay dyan. So naaamoy nila yan. So napakalakas ng amoy niya. At ang nahuhuli lang po dyan ay yung mga fruit fly. So kapapalit lang po kasi namin ito. Nung nakaraang araw po, punong-puno po ito. So punong-puno ng mga fruit flies. Mabaho po kapag hindi nyo pinalitan. So pinalitan po namin at yan na nga, may mga nahuli po kaagad. So kalalagay lang, wala pang isang oras, yan na. So bukas, kung talagang marami pa dyan, eh maraming mahuhuli. So naglagay po kami dito sa aming mga 3 years old at mga 5 years old ng mga tatlong ganito po. So isa dito, meron din po sa kabila at meron din dito sa likod. Napaka-importante po ng ganito. So sa mga wala pa pong fruit fly trap, meron po sa Shopee at saka sa Lazada. So maghanap po kayo doon, mura lang po siya. Yung isang ganito po nasa 130 to 150, naglalaro sa ganon. Yung liquid extractant po niya na 10 piraso, eh mga kwan po yun. Mga 130 to 150 din po. So yun naman, so kailangan maglagay po tayo ng ganito para maganda. I mean, makaiwas po tayo sa mga nanunusok. Yung itong mga to kasi nag-iiwan sila ng mga tusok nagtutusok sa mga dragon fruit natin at nag-iwan ng mga larva. So yun, magiging mga uod pag ayun, yun, yung pumapangit yung mga bunga. So yun lamang po sa video na ito. Kung may mga questions po kayo or mga topics na gusto pag-usapan, i-comment lang po sa ilalim ng video na ito at pag-usapan po natin. So yun lamang po. Salamat po sa inyong panonood.